Matapos ang nakaraang bagyo, nagdulot ito ng malawakang pagbaha, pagkawasak ng mga ari-arian, tahanan at kabuhayan. Higit pa rito, marami ang mga ulat ng mga nasawi, nasugatan at nawala ng buhay. Ilang araw lamang matapos makalabas ang bagyong ito, may paparating na naman na panibagong bagyo. Ito ay sinasabing napakalaki na kaya nang sakupin ang buong Pilipinas. Patuloy na binabantayan ng PAGASA ang tropical storm na Uwan. Posible daw itong tawaging monster storm dahil sa laki at lawak ng sakop nito na halos abutin ang buong bahagi ng bansa, kabilang na ang Visayas region. Inaasahang lalakas pa ito at maaaring umabot sa kategoryang super typhoon. At inaasahan na habang papalapit ang bagyong ito ay aabot pa sa signal number five. Kapatid, ang mga bagyo, literal man o sa buhay, nagdadala ito ng takot, pag-aalala at kung minsan kawalan ng pag-asa. Ang laki ng bagyong ito ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng kalikasan at sa gitna ng mga pagsubok at hamon ng buhay, madalas nating nararamdaman ang ating pagiging maliit at limitado. Ngunit gaano man kalaki ang bagyo o gaano man ito kalakas, mahalagang maalala natin na mas malaki ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Ang kanyang kadakilaan ay hindi masukat. Ang kanyang kapangyarihan ay walang hangganan. Ang kanyang pag-ibig ay walang kapantay at sa kanya ay walang imposible. Makikita natin sa isang kwento sa Mateo eight verse twenty-three to twenty-seven. Sumakay si Jesus sa bangka, kasama ng kanyang mga alagad habang sila'y naglalayag sa lawa. Si Jesus ay natutulog. Biglang bumugso ang isang malakas na unos at halos matabunan ng mga alon ng bangka. Kaya nilapitan ng mga alagad si Jesus at ginising. "Panginoon, iligtas ninyo kami. Mamamatay kami," sabi nila. Ngunit sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo natatakot? Napakaliit naman ang inyong pananampalataya." Bumangon siya, pinatigil ang hangin at ang mga alon, at bumuti ang panahon. Namangha silang lahat at sinabi, "Ano kayang uri ng tao ito, maging ang hangin at ang lawa ay sumusunod sa kanya?" Mga kapatid, sa bawat pagsubok na ating kinakaharap, gustong ipaalala sa atin ng Diyos na palagi pa rin tayong tumawag at bumalik sa Kanya. Gusto niyang ipaalala sa atin na walang anumang bagyo o pagsubok na napakalaki na higit pa sa Kanya. Huwag nating kalilimutan na meron tayong Diyos na higit na malaki at handang tumulong at umalalay sa atin. Sa Kanyang kadakilaan, tayo ay may pag-asa. Sa Kanyang kapangyarihan, tayo ay may lakas. Sa Kanyang pag-ibig, tayo ay may katiyakan. Isang katotohanan na napakalaki ng Diyos natin at sa Kanya tayo ay ligtas at panatag. Tandaan ang pangako ng Diyos sa Isaiah forty-one verse thirteen. Ako si Yahweh na inyong Diyos ang magpapalakas sa inyo. Ako ang nagsasabi, huwag kayong matakot at tutulungan ko kayo. Ito ay nagpapatunay na walang anumang problema o pagsubok ang napakalaki para sa Diyos. Kaya niyang patahimikin ang bagyo. Kaya niyang pakalmahin ang alon, magbigay ng lakas at magtagumpay sa anumang sitwasyon sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng pag-asa sa gitna ng kaguluhan. Ipinapaalala niya na hindi tayo nag-iisa sa ating mga pagsubok. Sa gitna ng rumaragasang hangin at buhos ng ulan na tila ba wala ng katapusan.
Sa bawat unos may katapusan.
Sa bawat paggagupit ng kalikasan, may isang pangako na bumubulong sa ating mga puso. Ang bagyo ay humuhupa.
Katulad ng bahaghari na lumilitaw pagkatapos ng ulan, ang kanyang presensya ay laging nariyan, nagbibigay ng liwanag sa dilim. Sa panahon ng bagyo, madaling mawala ng pananampalataya. Ang mga problema ay tila mas malaki, ang solusyon ay tila malayo. Ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya na ang Diyos ay may kontrol, maaari tayong makahanap ng lakas upang magpatuloy. Maaari tayong kumapit sa kanyang mga pangako, magtiwala sa kanyang plano, at manalig na merong mas magandang kinabukasan. Merong kapayapaan na matatagpuan sa piling ng Diyos. At sa bawat pagsubok, merong pagkakataon na lumago, matuto at maging mas malakas tayo. Kaya sa susunod na dumating ang bagyo, tandaan natin ang pangako ng Diyos. Tandaan natin na siya ay kasama natin, na siya ay nagmamahal sa atin. Sabi sa Awit one hundred seven verse twenty-eight to twenty-nine, Nang nababagabag kay Yahweh, sila ay tumawag. Dininig niya sila at sa kahirapan sila'y iniligtas. Ang bagyong malakas, pinayapa niya at kanyang pinatigil, pati mga alon na naglalakihan ay tumahimik din. Ang ating Diyos na lumikha ng sansinukob ay napakalaki, napakalakas at napakamakapangyarihan at walang hindi siya kayang gawin.